Nakakagulat, sikat na vlogger inamin ang madilim niyang nakaraan.
Nakakaawa pala ang sikat na vlogger na ito, dahil sa kanyang pangit na nakaraan na hindi alam ng marami, inamin niyang nagawa niya ang mga bagay na ito at napilitan, kapalit ng may makakain sa pang-araw-araw. Mahirap man ang napagdaanan niya noon pero bawing-bawi naman sa estado ng buhay niya ngayon, dahil sa kinikita niya bilang isang vlogger. Sino nga ba ang sikat na vlogger na ito na naging biktima ng kanyang mga nakaraan? Alam naman nating lahat na napakarami ng umasenso o gumanda ang buhay dahil sa pagbablog. Dahil sa kanilang pagpupersage ay talagang namamayagpag na sila ngayon sa mundo ng social media, gaya na lamang nina Jelai Andres, Zeinab Harake, Toni Fowler, Antoinette Gale, Madam Kilay, Poppy Galang at marami pang iba, ngunit isa pala sa kanila ay mayroong mapait na naging nakaraan. Ikinalungkot ng marami ang ibinunyag ng kilalang online influencer ngayon, patungkol sa kanyang mapait na nakaraan. Si Poppy Galang at ang kapatid niyang si Paye ang naging guest ni Toni sa kanyang latest vlog na Toni Talks. Dito ikwinento mismo ni Poppy kung paano mismong ina niya ang nagtulak para ibigay ang katawan niya sa murang edad. Poppy reveals how her mother sold her 4X when she was only 13. Caption ng Toni Talks sa interview ni Poppy. Sa usapan nila ng host na si Toni Gonzaga, ay dinetali ni Poppy ang mapait na naging karanasan, sa poder mismo ng kanilang ina. You were raped multiple times noong bata ka, tapos hindi mo yun maproseso na ginawa mismo sa'yo yun ng sarili mong nanay. Ani Toni, lagi na lang sa isip ko na, bakit ganun, bakit kailangan ako, bakit hindi ikaw, ba't di na lang ikaw, ba't laging ako, ganun lagi na isip ko, hanggang sa mapapaisip na lang ako, wala, eh, alangan naman wala kaming kitain, yung lola ko tumatanda na, tapos yung kapatid ko nag-aaral pa, mangiyak-iyak na kwento ni Poppy. Inisip niya na lang daw noon ay para sa pamilya nila, yung nanay ko ayaw magtrabaho, ang sakin na lang, ay para mabuhay na lang kami lahat, sige na.
Sa loob-loob ko, paano ako makaalis sa ganitong sitwasyon, na parang ano bang ibang paraan para maalis ako sa ganitong trabaho, para kumita ako ng pera na hindi ko na kailangan gawin. Dagdag pa niya, ang kwentong ito ni Poppy ay ikinadurog ng puso ng mga netizens lalo na ng kanyang mga followers. Samantala, naikwento rin ng magkapatid kung anong klaseng pamilya ang kinalakihan nila, puro bugbugan po, abusive po talaga yung household, kwento pa ni Poppy.